Ito ang kauna-unahang dam sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Ang pangalan ng dam na ito ay tinatawag na Montalban Dam o mas kilalang Wawa Dam. Noong 1904, itinayo ang Wawa Dam. Ito ay naging operational noong 1909 noong kolonyal na mga Amerikano upang magbigay supply ng tubig sa buong Kamaynilaan. At ito ang magpapatunay na ang Wawa Dam ay napakatagal na. At dito may napansin akong isang tunnel. Ang sabi ng mga residente dito, ang tunnel na ito ay tumatagos hanggang doon sa pinakadulo. At kung napapansin nyo ay napakalalim at napakadilim. Matatagpuan ang Wawa Dam sa Barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Noong World War II ay naging sentro ito ng madugong digmaan ng mga sundalong Amerikano at sundalong mga Hapon.
Troops enter a valve house of the Wawa Dam as bazookas blast the enemy from his remaining position.
Ayun o, nakadulo na doon, tunnel. Yan.
Audio Jungle.
At kung napapansin nyo, ang wall ng daanang ito ay talagang napakatagal ng panahon ang nakalipas.
Audio Jungle.
Ang pakikipag-ugnayan na kilala rin bilang Battle of Wawa Dam ay nakita ang magkasalungat na panig sa isang seesaw battle sa kahabaan ng mga burol ng Montalban at Antipolo mula Marso hanggang Mayo noong 1945. Ang Wawa Dam noon ay ang tanging pinagkukunan ng tubig para sa Maynila hanggang sa maitayo ang Angat Dam. At ang Wawa ay inabandona noong 1968. Nagkaroon ng malakas na sigawan na muling gamitin ang dam. Ang dam at nakapaligid na lugar ay kasalukuyang protektado bilang bahagi ng Pamitinan Protected Landscape. Ang dam ay bahagi rin ng isang urban legend na tinatawag na River Dam Lady, kung saan ang Pandora, ang kaluluwa ng isang babaeng nalunod doon, ay lumulunod sa mga tao kasama ang mga panganay na lalaki. Ang dahilan kung bakit marami ang namamatay sa dam na ito o marami ang nalulunod dahil kinukuha ni Pandora. Na si Pandora ay isang white lady. Si Pandora ay umibig sa isang lalaki, ngunit si Pandora ay pinagtaksilan at nabigo sa kanyang iniibig. Kaya ang ginagawa ni Pandora ngayon, siya ay naghihiganti sa mga kalalakihan. Kaya malimit na nalulunod sa dam na ito ay mga lalaki. Dahil ayon sa mga kwento, sila ay kinukuha ni Pandora. Ang Wawa Dam ay bukas na sa turismo. Magbabayad lamang ang bawat grupo ng 20 pesos for entrance fee. At dito kung gusto nyo mag-overnight ay mayroon po ditong mga kubo-kubo na babayaran mo lamang ng 500 pesos ay meron ka na pong matutulugan. 40 pesos po ang bayad ng isang tao kapag sumakay po kayo ng bangka o magra-rides patungo sa dulo ng Wawa Dam. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Pasyalan nyo na po ang makasaysayang dam na ito sa buong Pilipinas. Ito ang kauna-unahang dam na ginawa sa buong kasaysayan ng Pilipinas.